Magandang umaga sa inyong lahat. Tayo ay mga botante sa, na, sa twenty twenty-eight pa. Ngayon makakapag-isip kayo kung sino ang inyong iboboto sa pagka-presidente. Dating magka, dating magkasama, ngayon ay magkahiwalay na. Bakit kayo ay ganyan? Sapagkat kayo ay nagbobotohan. Boboto rin ako, kaya lang hindi ko pa alam. Ang pinag ngayon, ang ating presidente ay pinagbibintang ang adik. Tapos ang vice president naman, marami daw nakuhang pera sa gobyerno. Ano ba talaga ang totoo? Bakit mahal na mahal ang chichirya ang ginawa niya? Nasaan ang maraming chichirya? Kung yung pinibenta ng chichirya ay binili ng bigas, edi naging mura pa ang bigas. Sino ang nakinabang sa ginastos na perang yan? Nasaan niyang milyon-milyong yan? Saan ninyo nilagay? Ngayon sa katulad kong botante, sino ngayon ang ating ibubutong matino? Meron tayong presidente, meron tayong presidente na tumatakbo. Nasabi ng iba ay nag-a-addict. Ngayon naman, tatakbo rin ang kanyang dating kasama na busy, na kumuha ng perang marami. Sino ngayon ang ating iboboto? Kung ang iboboto ko din lamang, si Bay na yun. Kasi si Bay ay matino. Sumunod ang kanyang mga anak na binibili ay merienda. Hindi lang merienda, almusal pala. Anong araw na ngayon, Bay? Ha? Huwebes na baga? <laughs> O Biyernes na? Sino ba yung biboto mong presidente? Sa dating magka, magkakampi ngayon, magkaaway na. Magulo na ngayon ang bansang Pilipinas. Sapagkat ang ating mga namumuno ay nagkakagulo na. Buti pa ay ating isipin kung sino ang ating iboboto. Kailan tayo magigising sa ating mga nagawang kaguluhan? Kung hindi tayo bumoto, hindi din tayo mapapakinabangan. Ngayon, nasa na? Nasa na ang dalawang nagkakampi? Bakit sila ngayon ay nag-aaway na?
Ang ganon ang buhay. Bakit ang buhay natin ay ganyan? Wala na tayong nakitang presidenteng mababagay sa bansang Pilipinas. Ngayon, tatanong ko kayo, kasamahan kong botante, sino ngayon ang nasa sa isip ninyo? I-comment na lang ninyo dyan sa baba para malaman natin kung sino ang tunay na magiging presidente, sino magtatanggol sa ating mahihirap, na nag-aaway ang dalawang magkasama, na nag-aaway ang dating magkakampi. Ngayon ay maglalaban na ang dating magkakampi. Diyan ay kung yan lang ay maayos ang pamamalakad ng ating presidente, siguro'y hindi lalabanan ng pangalawang presidente. Diba? Comment lang ninyo dyan sa baba. Kanta ko lang ito. Diretso itong kantang walang binabasa. Hindi ito kanta, ito ay tula na may kasamang kanta, may kasamang pabasa. Kasi ngayon ay mahal na araw na. Mahal na araw na. Comment na lang ninyo. Maraming salamat po.